Hindi na ako one five ah.
Grabe na't mahal man do kamote cue mo ngara.
Ginbaboy ta mo undo kamuti ngayon ha. Hindi ko ako nagbalik ron. Oh, arar tinidor. Dos mil tanan, pati takob. Oh, pati pinggan, imundon. Dawag ako do dos mil. Pagkasa ko na igadali ako, gabakal pa ako tot kamote man no, gabaligya ako tuman.
Pila gid ado kamote cue ngara? Dos mil?
Ay, zuro na ay.
Ay, pila ro presyo kara? Pati ring pinggan ngara ag tinidor. Grabe na't mahal, hindi ta ako kara magbakal oh.
Ay, sus ah. Gimbuan mo no kay nakit. Alima mo una sino pa ka mabakal abi.
Wa man sa nakakita ron.
Abaw ah, ay ako kita ko. Oh, ko gingani pag alima aron. Abaw ah, mayroon ako ah, dos mil ah.
Grabe man ta sa maka dos mil.
Ay, oo, ron eh, ginabayad ko pa sa eyelash ron. Ay, tarawa kay nagpa-extension pa ako. Eyelash na ako, no? Ando nang dos milyon. Nabayad ko ra, ginautang ko malang ra.
Side mo Mars, matya naloko mo ta ako, pati ro eyelash nimo. Matya ako pa ipabayaron.
Ay, aba Mars, sa kamutik yung gabuhit pambayad, bayad ta kani ako, kung di bayaran ko rang eyelash nga ra.
Matya ginaskam mo pa ako. Ay kamahal-mahal tara. Dos mil?
Pus mare, di ka man magmuo karon, kanami-nami ron, kamuti nga ron.
Ay.
Pagkasawan ay gadali ako.
Oh.
Ay, gapagwapa pa ako, gapaano pa ako. Gapariban, oh, mata, kanami-nami. Mm, salamat. Gabayad ka man lang gali. Kakunat-kunat ka pa.